Kahit ano naman yatang uri ng sports ay may proper shooting form. Importante ito dahil walang ibang goal kundi ang makapuntos. Paano na lang kung ang isang player ay may pangit o di maayos na shooting form? Alamin natin sa episode na ito ang 20 NBA players na may pinakapangit na shooting form. Ang ika-20 ay si Bill Cartwright. Kung ikaw ay batang 90s, ay pwede na isa ka sa mga gumaya sa estilo ng manlalaro na ito. Ang kakaiba sa estilo ni Cartwright ay ang kaniyang napakataas na tira sa bola sa tuwing magsushoot ito. Ang kaniyang bola ay nanggagaling sa itaas ng kaniyang ulo. Ang ika-19 ay si Tayshaun Prince. Si Prince ay kilalang magaling na defensive player sa loob ng court. Magaling na manlalaro, ngunit kapansin-pansin ang kakaibang posisyon nito sa tuwing gagawin ang 3-point shot. Masyado kasing nakalabas ang siko nito sa tuwing gagawin ang nasabing shot. Ang ika-18 ay si Andre Miller. Sa pag-shoot ng bola ay kadalasang nire-release ito sa tiyempong nasa pinakamataas na posisyon na ang isang manlalaro. Ngunit ibahin mo si Miller, di kasi ito nakilala sa ganitong pamamaraan. Di katulad ng iba, talagang masasabi na may sariling leaping ability ang manlalaro na ito. Ang ika-17 ay si Segana Diop. Malaki man ang manlalaro na ito ay huwag umasang malaki din ang naiaambag na puntos sa team o kung may puntos man ay di masasabing promising ang execution nito. Sa ilang taong paglalaro ay napakababa ng percentage nito sa pag-shoot ng bola mula free throw line. Nag-average lamang siya dito ng abysmal 46%. Sinasabi ng mga analyst na ang mga center na may malalaking mga kamay ay talagang may problema sa pagsushoot ng bola. Si Matt Bonner ang nasa ika-16 na pwesto. Kilala si Bonner bilang isa sa mga best shooters ng liga. Pero ano nga ba ang problema sa manlalarong ito? Walang iba kundi ang posisyon at ang pamaraan ng pagsasagawa ng shot. Isa si Bonner sa may ugliest shooting form sa NBA. Ang shot kasi nito ay tila walang lakas o parang ang bagal ng execution. Hindi inirerekomenda ang ganitong style dahil kung ikaw ay di katangkarang player ay madali kang masusupalpal ng kalaban. Ang ika-15 ay si Ronnie Brewer. Totoo naman na great defender si Brewer, pero masasabi naman na offensive liability talaga ang manlalarong ito. Ang pamaraan niya sa pag-shoot ay di promising at mas madalas na palyado. Pirmi kasing nakalabas ang posisyon ng siko nito sa tuwing gagawin ang shot. Ang ika-14 ay si Wilt Chamberlain. Kilala naman ang NBA legend na ito bilang isa sa pinakamalakas Pumuntos pero hindi ito nanggaling sa tira. Palaging dunks o di kaya'y nanggagaling sa putbacks. Ang shooting naman ni Wilt ay walang proper stroke. Tunay na di maayos ang shooting stroke nito. Ang isa pa ay ang layo ng distansya nito sa tuwing magsushoot. Ang ika-13 ay si Josh Childress, isang small forward na na-draft sa NBA taong 2004. Ang shooting form nito ay talagang kakaiba naman. Kung ang ibang player na ang posisyon ng bola ay nasa taas ng eye level, ibahin mo si Childress dahil ito ay malapit lang sa kaniyang bibig. Pag ang bola ay malapit sa bibig ay mas mabilis itong mapakawalan sa ere at mas mabilis na masupalpal. Si Kevin Martin ang ika-12. Isa din ito sa mga deadliest na scorer sa liga. Wala namang mali sa forma ng tira ng manlalaro na ito. Ang kakaiba lamang ay ang napakahirap na set para ma-shoot ang bola lalo na sa 3 points. Dadaan pa kasi ito sa iba't ibang direksyon kagaya ng magmumula pa ito sa kanyang kanang balakang bago niya ishoot ng tuluyan ang bola. Ang ika-11 ay si Anthony Mason. Kaliwete ang manlalaro na ito at katulad ng iba na nasa listahan ay di rin maayos ang posisyon ng kamay nito sa tuwing magsushoot. Masyadong nakalabas ang siko nito na pumipigil na makapagsagawa ng mas precise na shot. Si Shaquille O'Neal ang ika-10, ang isa sa pinaka-dominant na NBA player noon. Katulad ng sinabi ko kanina, may problema ang may mas malalaking kamay sa paghawak ng bola lalo na kung ang shot ay nanggagaling sa free throw line. Dahil likas na malalaking tao ay nalilito din yata sila sa tamang puwersa na nararapat ilagay sa bola. Ang ika-9 ay si Michael Adams. Tignan ang video na ito. Isa ito sa mga unique jump shot na ginagawa ni Adams. Maaaring di ito magagawa ng iba, ngunit para kay Michael ay epektibo ito dahil nakakaambag ito sa score ng team. Hindi siya gumagamit ng guiding hand sa tuwing magsushoot ng bola. Nagmumukhang floater lang ang kaniyang tira. Si Don Nelson ang ikawalo. Si Nelson ay isang one-hand jumper din. Mula sa free throw line ay di din ito gumagamit ng guiding hand para sa gagawing shot. Ang ikapito ay si Tony Allen, ang one of the greatest defender ng NBA. Mayroon ding problema sa shooting ability si Allen. Ito ang naging kulang sa kanya sa pagiging two-way player. May di kontroladong puwersa na ipinalalabas ito sa tuwing magsushoot, kaya naman nahihirapan talaga si Allen sa pag-score na galing sa tira. Si Joakim Noah ang ika-6. Marami nang napatunayan si Noah sa kaniyang karera, ngunit ang di maaalis sa isip ng mga basketball fans ay ang kaniyang kakaibang jump shot. Gumagamit si Noah ng dalawang kamay sa pag-shoot. Imbis na gawin ang backspin ay side spin ang ginagawa nito sa pagsushoot. Kung physics ang pag-uusapan sa kaniyang tira, hindi talaga ito ideal. Bumabawi naman ito sa kaniyang matinding depensa at pagbibigay ng 100% hustle sa laro. Ang ikalima ay si Dikembe Mutombo. Maaring ang kakaibang jump shot ni Mutombo ay nakalakihan niya na. Maraming bata ang wala naman talagang formal na training at ang ilan sa kanila ay dinala na ito hanggang sa pagtanda. Nakalabas din ng sobra ang siko ng manlalaro na ito, which is hindi tama at mintis talaga ang resulta. Si Andris Biedrins ang nasa ikaapat. Kaliwete ang manlalaro na ito. Katulad ng ibang manlalaro na may problema sa free throw line ay meron din si Andris. 50% lamang ang accuracy ng mga shots nito mula sa free throw line. Airball o di kaya'y mintis ang free throw line ni Biedrins. Ang ikatlo ay si Chuck Hayes. Iba-iba din ang posisyon ng manlalaro na ito dahil sa kaniyang size. Ang size nito ang isa sa mga dahilan kung bakit ang mga porma na kanyang ginagawa sa mga laro ay paiba-iba o wala sa tamang paraan. Si Shawn Marion ang ikalawa. Kilala ang manlalaro na ito bilang si The Matrix dahil sa kaniyang napakabilis na release sa tuwing magsushoot. Ang pinagsamang quick release at flip of the wrist jump shot ay isa sa mga dahilan kung bakit nakilala si Shawn. Hindi naman pinapayo na gamitin ito pero ginagawa pa din ng ibang mga player dahil mas komportable sila o nasanay ng gawin ito. At ang una sa ating listahan ay si Michael Kidd Gilchrist. Ito na yata ang pinakakakaibang shot sa lahat dahil dito kaya naman napipigilan si Kidd Gilchrist na makapuntos dahil napaka-weak nito. Kung ang iba ay nakalabas ng sobrang siko, si Kidd Gilchrist naman ay sobrang nakatak dahil sa ganitong posisyon kaya naman nahaharangan ang kaniyang paningin sa tuwing tumitira. Ano ang iyong reaksyon sa video na iyong napanood? Ibahagi sa ating comment section. Maraming salamat po.